Sa mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay January 10, 2024, Miyerkules ng unang linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango mula sa unang aklat ni Samuel, chapter 3, verses 1 to 10 and verses 19 to 20. Noong mga araw na iyon, si Samuel ay patuloy na naglilingkod sa Panginoon. Nang panahong yaon, bihira nang marinig ang tinig ng Panginoon at bihira na rin ang mga pangitain. Malabo na noon ang mata ni Eli. Minsan, namamahinga siya sa kanyang higaan. Si Samuel naman natutulog sa templo sa may kaban ng tipan. Nang magmamadaling araw na, siya'y tinawag ng Panginoon. "Samuel, Samuel." "Po," sagot niya. Patakbo siyang lumapit kay Eli at sinabi, "Bakit po?" Sinabi ni Eli, "Hindi kita tinatawag. Mahiga ka na uli." Nagbalik nga siya sa kanyang higaan. Tinawag siya uli ng Panginoon. Bumangon siya, lumapit kay Eli at itinanong, "Tinatawag po ba ninyo ako?" Sinabi ni Eli, "Hindi kita tinatawag, anak, mahiga ka na uli." Hindi pa kilala ni Samuel ang Panginoon sapagkat hindi pa siya kinakausap nito. Sa ikatlong beses na tawagin siya, lumapit ulit siya kay Eli at sinabi, "Narinig ko pong tinatawag ninyo ako." Naisip ni Eli na ang Panginoon ang tumatawag kay Samuel. Kaya sinabi niya, "Sige, mahiga ka uli. Kapag narinig mo pang tinawag ka, ganito ang sabihin mo. Magsalita po kayo, Panginoon. Nakikinig po ang inyong lingkod." At muli ngang nahiga si Samuel. Ang Panginoon ay lumapit kay Samuel at tinawag ito. Sumagot si Samuel, "Magsalita po kayo. Nakikinig ang inyong lingkod." Habang lumalaki si Samuel, patuloy siyang pinapatnubayan ng Panginoon at nagkakatotoo ang lahat ng sinasabi niya. Dahil dito, kinilala ng buong Israel mula sa Dan hanggang sa Beersheba na si Samuel ay isang tunay na propeta ng Panginoon.
Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Tayo po ngayon ay nagsisimula na sa ating pong paglalakbay sa mga tinatawag nating mga karaniwang panahon. O ito po yung maririnig natin sa mga kwento ng lahat po ng ginagawa o gagawin ni Jesus, yung kanya pong public ministry. Matapos po ang pagbibinyag kay Kristo nung nakalipas na araw, ang ngayon naman ay magpapatuloy na, no? At muli sa atin pong narinig na kwento sa unang pagbasa na matapos nga po, no, kung maalala nyo, ay nanalangin si Ana na pagkalooban siya ng anak at ang kanyang pangako ay itatalaga niya ito at ihahandog sa templo para maglingkod sa Panginoon. At matapos po ang ilang taon, naririto na ngayon si Samuel naglilingkod sa templo at ang kanya pong karanasan na tawagin o marinig ang pagtawag ng Panginoon sa kanya. Sa mga susunod na araw, masusubaybayan po natin kung ano ang ipapagawa ng Panginoon sa kanya. Pero sa yugtong ito ng ating unang pagbasa ay tinawag na siya at tumugon naman siya. No? Sa umpisa, nalilito siya kung ano itong boses na tumatawag sa kanya. Pero sa kalaunan, naging malinaw na sa kanya. Kaya si Samuel ay kumbaga itinuturing na isang kabataang nagtataglay ng karunungan. No? Siyempre dahil nga sa gabay din ni Eli ay naging malinaw sa kanya yung tinig ng Panginoon na dapat niyang sundin. 3 beses siyang tinawag at sa huling pagkakataon ay tumugon na siya sa panawagang ito. At nawa, mga taga-subaybay, mga kapatid, no, ay araw-araw din tayong tinatawag ng Diyos. Hindi alam po, no, kung sa karanasan ni Samuel, sa kanya pong pagtulog, ibig sabihin sa katahimikan, doon talaga natin maririnig ang tawag ng Diyos. Sa sobrang ingay ng paligid, minsan wala tayong panahon para manahimik dahil nga kahit nga nananahimik tayo o mag-isa, abalang-abala pa rin ang ating mga sarili sa paggamit ng gadget, hindi tayo nababakante, no, yung isipan natin. Kung kaya walang puang o puwang na mapakinggan natin. Marahil ilang beses na tayo o araw-araw ay tinatawag tayo ng Diyos. Pero hindi tayo makatugon dahil nga preoccupied tayo lagi, no, ng gadget, ng mga nangyayari sa paligid, no, sa Mga sinusubaybayan natin mga kwento, mga pelikula, o mga series. Kaya mahirap talaga, no, na marinig ang tinig ng Diyos. Pero gaya ng karanasan ni Samuel, kung gusto natin magkaroon ng direksyon na siya namang tinatawag sa atin ng Panginoon, ay maganda na lagi tayong maglaan ng panahon, ng katahimikan, at bigyan natin at pakinggan natin, no, ang tinig ng Diyos na tumatawag sa atin. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.